Ganun din sa pagnenegosyo ng sari-sari store, hindi lahat ng produkto dapat nandyan sa tindahan mo. Alamin mo rin kung ano lang yung mga produkto na dapat makikita mo sa loob ng tindahan mo. Kung ano yung mga produkto na dapat nandyan sa loob ng tindahan mo. Piliin mo rin, hindi po pwedeng may ganito yung kabilang tindahan, may ganito ka rin. Limang ugali ng mga sari-sari store owners kung bakit nalulugi o kadalasan nagsasara ang kani-kanilang mga tindahan. Alam nyo mga kanegosyo, napaka-importante po ng ating pag-uusapan ngayong araw na to. At makinig ka, lalo na kung isa kang sari-sari store owner, di ba? Siguradong makakatulong sa itong pag-uusapan natin ngayon. Okay, so number one, ito guilty ako dito. Kinakain mo yung mga paninda mo. <laughs> Actually, sa totoo lang mga kanegosyo, hindi rin naman talaga natin maiiwasan. Halimbawa, nagugutom ka, merienda, di ba? Kuha ka ng isang tinapay, kuha ka ng isang soft drinks, di ba? So, kung afford mo or may iba kang income na pinagkukuhanan, eh bayaran mo. Pero kung hindi, siguraduhin mo huwag sosobra yung mga kinukuha mo. Okay? Kasi nga naman, kaysa bumili ka pa ng merienda mo sa iba, ganun din naman, di ba? Lalo na kung wala kang ibang pinagkukuhanan, maliban sa tindahan mo, eh di kukuha ka rin ng pera sa kaha mo, ibabayad mo sa iba. Tama nga naman na doon mo na lang kunin yung merienda mo sa tindahan mo. Pero, syempre, lilimitahan mo. Kasi kapag kakain ka ng kain, kain ka, mga anak mo, kain, di ba? Dumating pa yung pinsan mo o yung kamag-anak mo, alukin mo, di ba? O kaya, uh, anuhin ka, uh, burautin ka, <laughs> di ba?
Hihiritan ka.
Hiritan ka, lugi na kagad.
Yan.
Kasi alam nyo naman, mga kanegosyo, dito po sa pagsasari-sari store, ay talagang napakaliit po ng ating maipinapatong na tubo sa ating mga paninda, sa ating mga produkto. Kaya kung kukuhanan mo, halimbawa kuha ka ng isang chichirya o ng isang tinapay na binibenta mong tigo otso o sampung piso, ang patong mo dyan malamang piso, dalawang piso. So ilang ganun o ilang tinapay o chichirya yung kailangan, kinakailangan mong ibenta para mabawi mo yung kinain mo, diba? Kaya limitahan mo kanegosyo. Okay? So ano yung, ah, sige, sa'yo.
Sa akin, ay dadagdagan.
Mm.
<laughs> Siyempre, agree ako dyan, di ba?
Mm.
So, gusto ko lang maging specific. Dagdagan natin, Coach Mark.
Sige.
So, sabi mo kanina, kinakain mo ang mga paninda mo. Siyempre, may karuktong yun. Iniinom mo ang mga alak na paninda mo.
Oy, binabayaran ko yun ha. Binabayaran ko yung mga ini. Although ito naman, no, so sabi ko nga guilty ako dito, no. So madalas kumukuha ako dito ng uh, ayan, alak, mahilig kasi ako uminom. Pero I'll make sure na binabayaran ko rin siya. Okay?
<laughs> At hindi sumusobra. Tama naman yung sinabi mo kanina.
Mm-mm, hindi sumusobra. Okay, so ano yung number two natin?
Number two, sabi dito is, bumibili ka ng mga bagay na walang kinalaman sa tindahan mo or sa paninda mo.
Ano yung maganda example mo dyan ay?
Yan. So, for example, um, kunyari, bumili ka ng mga bagay na hindi naman kapaki-pakinabang. So, for example, nagpakabit ka ng internet sa tindahan mo.
Mm-hmm.
Pero, solely for the purpose na dahil naglilibang ka lang, gusto mong mag-internet lang or gusto mo lang mag-Facebook. Ayan. So, mas maganda, dumating yung time na nagpakabit ka ng internet kasi magagamit siya. For example, yung mga internet ngayon, may payphone. Diba? Or, kinakailangan mo for printing services. Ayan, may magpapalayout sa'yo. So, dagdag support sa tindahan mo.
So sa madaling salita, kapag ka bumili ka ng mga bagay, siguraduhin mo na merong purpose. Okay? Katulad nga ng sinabi ni Missus Na nag, kami dito, nagpakabit kami ng internet. So at the same time, syempre, bumili kami ng computer para magkaroon kami ng extra serbisyo na sa mga kabataan, lalo na especially sa mga estudyante. Tapos malapit pa kami dito sa City Hall, sa munisipyo, kung saan maaari sila magpa-xerox, magpa-print, or kung ano pang serbisyo na kaya naming i-offer.
I D picture. Ayan.
Oo, mga ganyan, lamina- lamination, mga ganyan. So, 'di ba, yung internet na pam, yung ba, yung babayaran namin sa internet monthly, so meron kaming siguradong pagkukunan. So hindi namin siya basta kukunin na lang sa aming tindahan at siya yung mag-shoulder ng ibabayad namin sa internet dito sa tindahan every month. Okay? So ayan mga kanegosyo, ito pa isang halimbawa, bumibili ka ng mga bagay na wala namang kinalaman sa tindahan mo. Shopee, lagi kong sinasabi yan, Lazada, walang masama doon kanegosyo, pero siguraduhin mo na yung ipambabayad mo, eh kinurot mo lang sa puhunan mo. Hindi mo kinuha kasama yung puhunan mo, yung yung benta ng tindahan mo kasama dun yung uh, puhunan mo sana sa mga ibibili mo pang produkto, napunta na doon sa luxuries mo kagaya ng mga deliveries or Shopee, Lazada, mga ganyan, or iba pang mga ino-order mo online or uh, even offline traditional business kahit saan pa yan. Okay? Make sure lang na talagang kurot principle lang. Okay? Number three.
Basta may, ay sorry, basta may purpose.
Sige. Okay, so number three.
Ah, number three, hindi ka naglalagay ng boundaries sa mga pinapautang mo. Ayan.
At hindi mo pinipili ang mga taong pinapautang mo. Ito ang uh, magandang example dyan mga kanegosyo. So hindi ka naglalagay ng boundaries. Katulad to ng sinabi ko sa mga nauna naming vlogs. Diba? Kapag ka magpapautang ka, siguraduhin mo na hanggang doon ka lang sa amount na kaya mong, na kaya ng tindahan mo kahit hindi na siya mabayaran sa'yo.
Afford, yes.
So huwag kang magpapautang ng produkto sa halagang Pag hindi ka nabayaran, mahihirapan na o worse, hindi na makakaikot yung puhunan mo.
Mapipilay. Yes.
Okay, halimbawa dito sa amin. So sige, may, may pumuntang uh, customer, kaibigan ko, o kakilala ko. O sige, so hanggang five hundred ka lang, or sa inyo, halimbawa, o hanggang one hundred ka lang, depende nga po sa kung ano yung afford ng tindahan mo. So kapag ka lumagpas na, pre, may five hundred na to or malapit ka na mag five hundred. So hanggang dito lang tayo ah. Sa susunod na babalik siya at uutang siya ulit, pasensya ka na pre. So kailangan mabayaran mo muna itong nakalista sa'yo dito. Kapag hindi mo ito nabayaran, wala tayong samaan ng loob kasi pinagbigyan rin naman kita. Ako naman yung pagbigyan mo. Tsaka ito yung usapan natin sa simula pa lang, di ba? So kung mamasamain yun at hindi na siya magbayad sa'yo at hindi na siya bumalik sa'yo, syempre masakit yun sa ating tindahan, lalo na sa'yo, store owner ka. Pero siguraduhin mo na magtutuloy-tuloy yung operation ng tindahan mo kahit na hindi magbayad yung ilang taong nangungutang sa'yo. Okay? So, doon naman sa hindi mo pinipili yung mga taong pinapautang mo, andyan yung kahit sino na lang pinapautang mo. Diba? Eto, bagong customer, bagong lipat doon sa lugar ninyo. Humirit sa'yo, bumili lang ng mga limang beses sa'yo, tapos isang, be- isang beses hiniritan ka. Pautang naman. O sige, ano bang utangin mo? Ako guilty rin ako dyan kasi hindi ko rin maiwasan minsan na nagagawa ko yun kasi ako nga, ano eh, nahihirapan din ako eh kasi parang gusto ko yung mga customer pinagbibigyan. Pero sa ating mga sari-sari store, sari-sari store owners, ayan ang kailangan nating i-work out, okay? Para hindi man natin siya makontrol, pero nalilimitahan. Okay, so wag natin pautangin lahat ng tao, lahat ng kung sino-sino na lang. Piliin mo yung mga regular na nangungutang sa'yo na regular din naman at consistent sa pagbabayad. Yun yung bigyan mo ng tsansa na makaulit. Okay?
So, dapat i-assess mo yung nangungutang sa'yo at dalawang bagay.
Exactly.
Marunong ka mag-no or marunong ka mag-create ng boundary.
Okay. So number four,
Number four.
sinasambot mo ang problema ng buong komunidad diyan sa inyo. Sinasambot mo yung problema ng buong community mo. Halimbawa, ito si kapitbahay mo. Nawala ng trabaho yung asawa niya. So ngayon, wala silang pangkain ng pamilya niya. Lumapit siya ngayon sa tindahan mo at nanghihiram ng ilang mga paninda mo para may makain yung pamilya niya. Hindi mo na problema yon. Okay? So ito naman kapitbahay mo, ganun din yung senaryo. Diba? Lumapit na naman yung kapitbahay mo sa tindahan mo at ganun na ganun din yung eksena na wala ng trabaho si ganito, si ganyan, humiram sa tindahan mo nang walang kasiguraduhan kung kailan ulit magkakatrabaho yung mga asawa nila. Sa madaling salita ka negosyo, hindi sigurado at walang eksaktong petsa kung kailan babalik yung puhunan mo na ipinahiram mo doon sa mga kapitbahay mo, sa, sa community nyo. Okay? So, eto lang mga kanegosyo, no? Huwag mong sinasambot o huwag mong, ang tawag dito na, yung ano bang mas magandang term sa sinasambot?
Sinasalo.
Sinasalo. Huwag mong sinasalo ang problema ng bawat isa. Okay? Tandaan mo, tayo naghahanap buhay, tayo nagnenegosyo para makatulong. Okay? At the same time, tayo nagnenegosyo para umasenso. Okay? So, paano tayo aasenso kung yung puhunan natin napupunta doon sa iba? Okay? Sa palagay mo, may cash flow pang iikot sa loob ng negosyo mo? Wala na. Ma- mamamatay yung negosyo mo. So, anong mangyayari? Eh, di sarado ka. 'Di ba? Natulungan mo nga sila. Okay? Nakapagbigay ka ng serbisyo na sobra-sobra, which is hindi naman dapat. Anong nangyari sa negosyo mo? Stop ka. Baka makita mo na lang yung sarili mo, isa ka na sa kanila na pupunta sa ibang tindahan para manghiram. Kasi nga, wala ka ng negosyo, wala ka ng source of income. Ayan ang iwasan mo.
Tatandaan mo lang, negosyo to, hindi to charity.
That's right.
<laughs> Di ba? Hindi, hindi ka nagnegosyo para tulungan ang bawat isa. Lahat naman ng tao eh, lahat, bawat isa, lahat, lahat ng pamilya, may kinakaharap na struggle. So, hindi mo dapat ilagay yung sarili mo sa posisyon na ikaw yung magsusolve lahat ng problema nila.
So, number five tayo mga kanegosyo. Ikaw mag-explain niya, Nay.
Number five.
Hindi ka sumasabay sa trend. Sige, Nay, bigyan mo kami ng isang malupitang bagsak mo dyan.
So, hindi ka na sumabay sa trend. Ibig sabihin, napag-iwanan ka na. Like, for example, na, na, na sabi ko na to before. So, sa lugar or sa, sa isang, ang tawag dito, sa isang area or sa isang market, kunyari, sa isang market ang tawag natin dun sa area na yon.
Mm.
Uh, usong-uso, for example, yung mga, sa kabataan ngayon, crop top.
Mm.
Diba? Tapos, ikaw nagtitinda ka ng mga damit. Alam mo na, nakikita mo na, na-observe mo na na uso yung ganong paninda, pero ang mga paninda mo pa rin is yung mga old style.
Mm.
Diba? So, for example, kagaya sa mga cosmetics naman, usong-uso na usong-uso yung mga ash color. Diba? So, alam mo na nauso yung ash color, hindi ka pa rin sumabay. Ang mga paninda mo pa rin is mga black, brown, yung mga typical na color. Eh, may mga fashion colors na tinatawag ngayon. Usong-uso na yung mga, yung mga gray, yung mga ash, yung mga red, yung mga green. So, yun yung ibig sabihin. Dapat patuloy kang nag-i-innovate.
Mm. So, bakit napaka-importante na sumasabay tayo sa uso? Lalo na tayong mga nagnenegosyo. Alam nyo po kasi kung ano yung uso, iyon ang hinahanap ng tao. At kung may hinahanap ang tao at wala sa tindahan mo, ang ending, maghahanap yan ng ibang tindahan kung sino ang nag-o-offer kung ano ang uso ngayon.
So yun po mga kanegosyo, dapat sumabay tayo sa trend. Ako guilty rin ako dyan kasi pag merong trending na produkto at hindi ko gusto, ayoko. So ngayon, wino-workout ko siya. So hindi ko to gusto pero ito yung hinahanap ng tao. So walang personalan sa sarili ko, negosyo lang, magtitinda ako ng ganito. Okay? So yun yung ibig sabihin namin sa hindi ka sumasabay sa trend. Pero pipiliin mo rin ka negosyo kasi hindi lahat ng trending kailangan na sa'yo. Ganun din sa pagnenegosyo ng sari sari store, hindi lahat ng produkto dapat nandyan sa tindahan mo. Alamin mo rin kung ano lang yung mga produkto na dapat makikita mo sa loob ng tindahan mo. Kung ano yung mga produkto na dapat nandyan sa loob ng tindahan mo. Piliin mo rin, hindi po pwedeng may ganito yung kabilang tindahan, may ganito ka rin. Diba? Hindi po pwedeng ganon. Kailangan, katulad ng sinabi ko, bigyan mo ng sariling identity yung tindahan mo at mag-innovate ka. Okay? Sumabay ka sa uso, pero huwag kang sosobra. At syempre, lahat ng masama sobra. At lahat ng sosobra para sa tindahan mo, makakasama para sa tindahan mo. So, ganun lang yun mga kanegosyo. Okay? Ano na, may idadagdag ka pa ba?
Yun na.
Okay. So, yun ano, naka twelve minutes tayo. Hindi ka pa rin nagla-like. Ano na? Ang hirap. Napaos na kami dito. Hindi ka pa rin nagla-like. Share mo na rin kanegosyo at mag-comment ka na rin dyan sa baba. Okay? Maraming salamat sa oras mo. Kung gusto mo ng ganitong klase ng mga content, araw-araw po kami nag-upload ng ganito mga kanegosyo. Follow nyo po kami sa aming bagong F B page. Ito po, Mark Patrick Salazar. Follow mo na rin kami doon sa aming lumang page, Mark Salazar. Meron din kaming YouTube channel, Mark Salazar T V. Subscribe nyo po kami doon. Maraming salamat sa inyo mga kanegosyo.